So what's up mga kalodi, at nandito tayo mga kalodi idol at magtatanim tayo ng mustasa dito sa plastic mat mga kalodi idol. Ayan. Ito yung butas mga kalodi idol, at buhaghagin ko muna para sa ganoon na maitanim ko yung mustasa. Yan, yan lang ginagawa ko dito mga kalodi idol sa araw-araw. Ayan. Ganyan lang. Ayan mga kalodi idol, pa-support naman sa aking Facebook page, Leonardo Alias Vlog. Ayan. At sa aking grupo, shout out sa inyo. Ayan. Tatanim tayo ng mustasa. Yan. Mustasa.